Ayan, nagpabili si amo ko ng Diyos mio, kapiraso. Isang lutuan. Ayan, tatlong piraso, okra, kapirasong okra, kapirasong Baguio beans. Ayan. Then tatlong pirasong patatas. So guys, hindi lang sa Pilipinas naghihirap, dito rin sa Saudi. Dalawang pirasong carrots. Ayan. So, panghalo yan dun sa gulay na asalahang natin lulutuin for today's video guys. Vegetable with uh, laham. So, ito yung tatlong gayat ng karne. So, ganyan. Akala niyo ba sa Pilipinas lang nagkakagipit-gipit ang tao? So, ganun din dito sa amin. Diba? Saudi pa yan ha, Saudi. Pero ganito lang kakonti yung aming uh, pinamili ng, pinabili. Ayan, pinabili. So, yan, kapirasong okra, kapirasong Baguio beans. So, pang isang luto lang talaga siya guys. Tapos tatlong pirasong kusa, dalawang pirasong carrots. So, magkano na yung dalawang pirasong carrots? Wala pa naman siyang one real guys. Kalahating real lang siya. Then, ito kalahati. Ganun din, wala pang one real. Ayan, sabihin na natin, ito wala rin. Sabihin natin one real to. one real. Then ito, one real, halos mag two real siya. Sabihin na natin, one real, three real. Then itong kapirasong okra, magkano siya? So guys, kapiraso lang siya guys, oh. Nasa four real na siya guys, oh. So konti lang yan. four real na siya. Ilang piraso lang yan guys, pero nagkakahalaga ng four real. Sabihin natin five real. Eh, ang five real is nasa five fifty plus na guys. Oh, ganyan lang siya kakonti, pero nasa fifty pesos na rin yan ha. Sa Pilipinas guys ha, kung i-convert natin sa peso, oh, fifty pesos na yan. Sabihin natin fifty pesos na yan. Oh, diba? Ganyan kamahal ang okra. So dahil gusto ko ng jerjer, ihalo ko yan sa munggo, napabili rin ako ng jerjer. Ang isang piraso is one real. Napabili ako ng dalawang piraso. Ihalo ko to sa munggo ko. Yan. So ganun lang. Yan lang guys, ang aking lulutuin for today. So again, hindi lang sa Pilipinas nagigipit. Dito rin sa Saudi ang mga amo is nagigipit din lalo kung wala namang income.
Ayan mga kahimala, share ko lang yung aking pinalalambot. Ayan, munggo. Munggo for today's video guys. So hindi pa siya okay, later pa but natin yan mamaya. Ayan, hello mga kahimala for today's video. Luluto ko guys ng marag kudar. Then magpa-fried ako ng gulay para sa marag kudar. And then para sa akin naman, for tomorrow night and breakfast, nagluluto ako ng munggo. Ayan, yung munggo para sa akin yun guys. Nilagyan ko ng, lalagyan ko siya ng talong, kalabasa, okra, at saka yung jerjer. So, wala kasi akong gulay na tawag dito, dahon ng ampalaya, kaya ang lalagay ko na lang is yung uh, jerjer na gulay or dahon, parang talbos din siya. Pero medyo may pagkapait. Pero masarap din naman po siyang ilagay sa munggo. So wala kasi akong chicharon. Gusto ko rin sana siyang lagyan ng chicharon. Kaso wala. So yun na lang. Talong, okra, ah, kalabasa, at saka yung aking jerjer. Yun yung ihalo ko sa aking munggo for today's video. Thank you for watching!
Ayan, hello mga kahimala. Today is Tuesday. So time check is um, magwa one p m na po ng hapon dito sa amin. Then for now, ako po ay nagluluto ng lunch ng ating mga amo. So meron ako ditong ginisa, uh, ginisang karne. Ayan. Ginisang karne at nagpa-fried ako ng vegetable. Dahil ang ating menu for today is marag kudar. Then dito sa side na to guys, meron akong pinalambot na munggo, uh, ginisang munggo, para naman po yun sa akin. Nan. So, iba yung aking uh, lunch, no? Uh, papapakin ko lang yung munggo na yan para panghapunan at pangagahan. Bukas, kung aabot man ng lunch, kakainin ko pa rin po yung aking uh, nilutong munggo. So, hindi ako makapag-upload ng uh, mahaba-habang video, no? Halos ang aking mga video is random cooking, cooking naman, pero maiksi, maiksi at uh, hindi tayo makabuo ng mahaba-habang video guys. So, ngayon, habang ako ay nagluluto, naisip ko ulit na mag-video tayo para meron naman tayong pang-update, no? And sa lahat ng aking mga subscribers, thank you for support po, no? Lalo sa aking Team Sueno, maraming maraming salamat po sa suporta sa ating mga video. And then sa aking mga bagong subscribers dito sa ating channel, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at sa inyong panonood sa ating mga random video. So wala tayong fix talaga na video. Kumbaga, buhay O F W ang ating mga na-upload, yung ating paglalabas, mga trabaho sa loob ng bahay, pagluluto, and syempre yung ating daily life routine na ating isinishare dito sa ating channel. Ayan. So guys, ulit, pasilip dito sa ating mga video for today, ang ating niluluto. So mag ako po ay magpa-fry ng ating vegetable.
So ito po yung ating pina-fry. Ayan, kasi ihahalo ko dun sa ating ginisa na karne. Mamaya lagyan natin ng tomato paste. So ganito po dito, parang pakbet din po siya. Yun nga lang po, ay pina-fry natin bago natin ilalagay doon sa ating, uh, may, sa ating ginisang may karne. Ayan dito. So ginisa ko yan sa bawang, sibuyas, kamatis. Then lagyan natin ng ating karne, sinangkutsa natin yan. Lagyan natin ng mga Arabic sesame. Ayan, then lagyan natin ng tomato sauce, uh, tomato paste. Ayan, then lagyan natin siya ng dalawang sili or taste din. Then after natin i-fry itong mga to, ilalagay din po natin dito. Ayan, so ngayon, malambot na malambot na po yung ating karne. Pero hindi pa ako tapos mag-fry ng vegetable. Ayan, i-fry ko lang muna ng uh, mabuti. Then dito, nagpalambot ako, nagisa rin ako dito guys ng munggo. Ayan, munggo. So iyan ko to, hahaluan ko yan ng mga gulay mamaya pag papunta na po yung ating munggo. Ayan. Lagyan ko yan ng talong. Talong ko kalabasa, talong jerky. So, kung tayo.
Yung ating gulay, ang, ang mga gulay na lagay natin dyan, carrots, Baguio beans, talong, pusa, okra. Yung mga gulay meron at saka dog food guys. So yan yung mga gulay na lalagay natin sa ating sinabawang gulay or sa Arabic is marag kudar. So, habang piniprito natin yan, ito po yung ating bigas. Ayan, meron tayong itong bigas. Hugasan ko yan mamaya, ibababad natin siya ng sampung minuto bago natin siya iluto. So, itong bigas na ito, guys, pag naluto, mahaba yung butil. No? Iba yung white rice, uh, rice nila para sa kabsa. Iba din po yung ginagamit na bigas para sa white rice. No, mamaya, hugasan ko siya, then after natin hugasan, hayaan lang natin siya ng sampung minuto bago natin siya iluto. No, sa pinakuluan natin tubig, lalagyan natin ng asin, lagyan natin ng mantika, lagyan natin ng sili, yung ating paglulutuan itong bigas na ito.
Yan na mga kahimala, yung ating munggo. Ilalagay ko lang yung aking mga gulay guys. So meron tayo ditong talong, tapos kalabasa at okra. So yan. Mamaya lalagyan ko rin yan siya guys ng ginger. So, yan yung ating munggo. Munggo na aking pang hapunan at pang almusal bukas. Ayan. Then, ito naman yung sa kanila. Yung ating pina-fried na mga gulay. Then, lalagay natin doon sa ating pinakukuluang laham. Ayan. Ito yung mga naprito natin. Ayan. Medyo okay-okay na to guys. Kaya ilalagay na natin yan dito sa ating karne. So, ito yung ating karne. Ilagay na natin yung ating pinried na gulay. Ayan. Ito yung ating mga pinrito. Ayan. Then, hayaan lang natin siya dyan na mas maluto pa. Ayan. So, ang menu for today, marag kudar. Ayan, marag kudar. So, ilalagay natin lahat yung ating pinried, guys. Na gulay. Ayan. Ayan. So, hayaan lang natin siya dyan na mas maluto. Hininaan ko lang yung apoy kanina. Ayan. Kasi okay na rin naman yung ating mga gulay at saka yung ating karne. So, malambot na malambot na yan. Kaya, pakuluan lang natin, then hinaan ulit natin yung apoy. Yan, close na natin yan, guys. Then, ito yung ating munggo. Ayan, yung ating munggo.
Palambutin lang natin yung mga gulay niya. Then mamaya, pag maluluto na at okay na lahat ng gulay, ilalagay ko na dyan yung aking jerjir. Thank you, thank you! So ito guys, yung ating binabad na bigas ng sampung minuto. So wala na talaga yan, dry na yan. Then dito meron akong pinakulong tubig para sa ating sinaing. So nilagyan natin yan ng asin, mantika, and syempre yung ating sili. So then now, lagay na natin yung ating bigas na binabad ko at yan, nilagay natin siya sa streamer para wala talaga siyang tubig na masasama. So yan. Matuyo na natin siya dyan. Hayaan lang muna natin na matuyo ang ating nilulutong kanin. Ayan. Then, syempre, yung ating nilutong gulay with lahan. Check natin. So, yan na rin po siya. Okay na rin po yan. Ready na yan i-serve. Pero hihinaan ko lang yung apoy niya kasi ayaw ni madam ng malamig. Kaya, hinaan lang natin. Then dito guys, yung aking munggo, okay na din siya. Pero mamaya ko pa yan ipapatay. Ayan. Ayan. So, ayan na yung aking maragudar.
So rice.
Hmm.